Okay guys, take 2! Andiyan daw si Brother Hayb, take 2 tayo. Punta tayo dun ngayon. Tingnan natin kung mabibenta natin.
Bossing!
Boss, how are you?
How are you?
Kamusta?
How's everything? Kamusta?
Eto, meron naman dala. Ang pinag-uusapan natin, paper bag ko na. Resibo na lang ulang ko.
Wala, kupal.
Kupal.
Hindi ako saan.
Kupal. Sabi ko nga sa'yo, huwag mo na,
Ano naman?
Okay guys, nag-message sa akin si Brother Hayb. Okay guys, take 2! Andiyan daw si Brother Hayb, take 2 tayo. Punta tayo dun ngayon. Tingnan natin kung mabibenta natin. Ayun si manager, makakasalubong na naman natin. Yung presko daw sa balls yung ano, underwear na Lululemon. Oh, nandiyan na daw. Oh, sige, ayan, this time, sige.
Ah, dyan na, dyan na.
So ayan guys, tingnan natin. Mga paper bag na. Resibo na lang ulang nito.
Dark boss.
Hello, magandang araw. Magandang araw, magandang araw.
Ilang beses ka na nakakalpa bezel eh.
Hello.
May vlogger. Uy, ganda ng ano mo.
Kamusta, brother? How are you, bro? Okay, thank you, bro.
Maganda dito.
Prism,
Oo nga, eh, ganda na yun.
Bossing!
Boss, how are you?
How are you?
Kamusta?
How's everything? Kamusta?
Eto, meron naman dala. Ang pinag-uusapan natin, paper bag ko na. Resibo na lang ulang ko. Resibo na lang ulang.
Ay, gagi, yan ba yung bag mo, right?
Hindi, yung green wala na, no?
Yung green meron pa naman, pero pre-order.
Ano yung Prism din?
Kulay blue din?
Or Bottega?
Hindi, Bottega yan, Bo.
Puta na parang Prism eh.
Hindi, pero may
Parang Prism, no? Di ba?
Kano yan ay?
Mura lang to, mga 130 lang to.
Ayan, Bo. Maganda yung ganyan, ano, pagka felt cute.
Ay, ano yung reversible? Ba't blue sa loob?
Hindi, talagang two-tone siya. Blue lang talaga yung loob.
Akala ko reversible, sayang.
Reversible kasi.
<laughs> Oo, sayang walang blue.
Sayang walang blue.
<laughs>
Kung may blue yan, bumili sana ako tatlo.
Yung pistachio, yung bigger, meron pa pre-order.
Oh, meron.
Yung bigger, mas malaki doon, mas malaki ka eh.
Pistachio? Kulay blue.
Oo.
Oh, yung pistachio yung blue.
Gago, di naman blue ang pistachio.
Hindi, parang light green, light green. Magkano daw?
Ganda, mga Bilangin ng may mga print dito.
Fast flip lang. Let's do... Mas malaki kasi yun dyan. Dito kasi 85 ako. So, 90.
86. Akala ko.
90 bo.
Mas malaki dito?
Mas malaki dyan.
Pwedeng pagdating nun, compare ko lang yung dalawa, tapos decide ako.
Kung alin yung mas trip mo.
Oo.
Pero ganito yung pagka-brown niya. Example ko lang sa'yo. Para siyang darker, darker pa dito, bo.
Ah, dark. Hindi, mas okay to sa akin.
Darker pa dito.
Binibilang.
Para na siyang almost black na siya, tignan mo.
Ay, ba't ka kumukuha dyan? Binibilang niya.
Titingnan niya kung magkano yung kasha. <laughs> Magkano yung kasha? Mga 200K lang, bo.
Kasya 300.
Hindi kasha 3.
Isa pa, isa pa. Kasya pa yan.
Cellphone mo, hindi nakasya dyan.
Ano ba? 100K ba?
300? Oh guys, alam niyo na, 300K yung kasha. Ganun manukat ng bag si Hayb.
Oo. Boss, nakita mo, kinukuha niya.
Titingnan niya kung magkano yung kasyang pera.
Ilang bundle kasya?
So, oh, ito 300.
300K.
Yung isa, siguro mga 600K lang, bo. Ay, hindi kasha 1M doon.
Oo.
Kasha 1M doon. Siguro malaki yun.
Talaga ba?
Wala naman akong 1M eh.
Di nga sa atin to eh.
Hindi nga sa akin to eh.
<laughs> May buy one take one daw ba?
Dito, gusto rin ni Patrick.
Gusto rin?
May buy one take one ba?
Okay na. Ben, ano?
Actually talaga matagal na naghahanap yan si Patrick.
Matagal na niya akong pinapahanap.
Ayan.
Kita mo.
Ba't di nyo ina-add sa Prism Gentry kasi si Patrick para nakikita niya?
Magdi-DP yan, magdi-DP yan.
Kaya kupal.
Kupal.
Kupal ka din.
Check mo yung bag ni Hayb.
Akin na 100,000.
Maganda nga, to be honest, bagay talaga sa'yo.
Bagay, bagay. Bagay, boss.
Hindi mo sa salamin.
Bagay.
Hindi mo sa salamin.
Hindi ako sanay nga lang magsuot dito.
Maliit.
Ganito ako lagi magsuot.
Paharap.
Dito. However, ang problema ko pag ganito, hindi nakita yung...
Hindi kita yung triangle. Sa likod, bo.
Maganda ba siya sa likod?
Pwede mo naman baliktarin yun, gago.
Oo.
Maganda ba siya tignan sa likod or sa harap?
Oo.
Pag binaliktad ko kasi, tanga ka dito yung mukha.
Oh, hindi mo nanakawan.
Oh, magaling ka.
Hindi maganda. Tanggalin mo yung t-shirt mo muna. Subukan mo. Nanakaw ba?
Daddy's home yun.
Yan! Pinasuot mo kay Makol yan, tapos nakahubad. Camouflage yun, gago.
Gago.
Ako na niya yung bag.
Gago, pag si Makoy nakaganito, snatcher.
Pag kasi mo kayo nakaganyan, check niyo yung stock nila, baka kulang isa.
Feeling ko mag-start ka na ng bodega collection ko.
Goyard tsaka Bottega lang naman talaga ako eh.
Ah, Gerd Bodega.
Nakita mo yung bago kong Goyard?
Hindi pa.
Pakita mo, papakita.
Ayun na naman, may bago na naman siya.
Masikat ako ah.
May binibenta akong ganyan, 180 lang eh.
Yung ano nyo? Magkano mo nakuha?
Pero ang ganda oh. Maganda yung kulay.
Mabigat nga lang boss, ang dami kasing gamit.
Oh, laman oh. Oh, kasi meron kami stock nito din. Ayan, Belvedere. Belvedere yan, bo.
Papa, ano ko pala, papa-change ko ng ano to.
Yun dapat, ano, mayabang ka talaga nung pag ano.
Kailan darating yung mas malaki nito?
Ano pa? 2 weeks pa, bo.
Ah.
Pero ang dami. Pero madami yun. Sabay-sabay yun. Sabi ko nga sa'yo, huwag mo yan, sabi mo na.
Ano naman?
Paano mo lalagay? Paano mo lalagay?
Gusto ko.
Pero ano siya eh.
Dapat rin kay Lara.
Tawag dito.
Actually, maganda pa ganyan kasi girly din.
Magugustuhan ni Lara yan, bro.
Besides.
Kunin mo na.
Yung may kinakatakot ko pa eh.
<laughs> Pag-isipan mo muna, bo. Within the day, balikan mo ako. Pag-isipan muna, gamitin muna, lakad-lakad ka muna, gano'n, magpa-leaks ka muna, mga gano'n.
Eh, sold na yan! Baka hindi na magiging...
Hindi, ano, kunin mo na, Bo.
I-feel mo muna siya, bo. Kaya okay lang na gamitin mo kasi kung hindi mo kunin, pa-personal ko talaga.
Daddy's home mo,
Totoo?
Oh, within the day, balikan mo ako whether you're gonna get it
daddy's home. Oo, hindi.
Sige, sige.
or not. Okay, yan.
Dami, nalululong na ako sa mga bags.
Gawin mo, antayin mo gamitin niya. Antayin mo i-personal niya para use na.
Okay guys, so yun. Pending, abangan nyo whether kukunin ni Brother Hayb. Gamitin niya muna. Tapos kung hindi niya gustuhan, sa akin na. Sige, hintayin natin mamaya. Bo! See you! Balikan mo. See you na lang mamaya. Gamitin mo muna, gamitin mo muna.
Thank you so much, Thank you, boss.
Sige, sige, sige. See you, Bo.
Thank you, thank you, ah.
A few moments later.
Okay guys, nag-message sa akin si Brother Hayb. And pauwi na daw siya and it seems like he took home the bag na. So we're considering that sold na. Easy money, easy to kay Brother Hayb. We sold that for 85,000 fast flip lang. Pero dito lang kayo makakita ng bodega na bag that's below 100K. Sold for 85,000 kay Brother Hayb.